Daming isda dito. Oh. Yung bream. Yan. Yan. Pinapakain nila. So, ayan sila friends. Uh, nangunguha ng dilis kasi babalik kami dun sa dock. Sa kinukuha na namin ng mackerel. So, ayan. Daming mga bream na isda. Na, ah, nabangan na yung galunggong eh. Kahapon dahil namin huling mackerel dun sa sa kabila, dun sa may dock. Yan. So, dito lang yan. Sa flats. Yan, nangunguha kami ng dilis kasi sobrang daming dilis dito. Ang dilis. Ayan. Magfi-fishing siya. Ganda yung may boat na nagfi-fishing siya sa boat eh. Ayan. So, dito lang yan sa Flats Village. Bermuda Island. Daming dilis.
Wala nga. Ang tagal nga namin doon. Doon kami galing. Dalawang oras.
Ay, hindi, yung dilis nga kinukuha niya.
Ah, dilis?
Tingin tayo doon.
Ah, tingnan.
Nanguha kami dilis. Akin na yung timba.
Napakarami ko kanina ito na dilis. Eh, grabe itim.
Kanina ang lalaki pa.
Opo, binidyoan ko nga ako ma...
Paano mo masabing walang mackerel doon?
Wala nang dumaan.
Itisoy ay seaweeds oh.
Baka naman, baka naman, ano,
Hindi yung seaweeds.
Kaya kinakain ko yan. Lato. Lato yan.
Hindi yung seaweeds.
Lato yan. Kinangunguha ko yan sa North Shore. Kuha ka, Tisoy. Kuha ka nga, Soy. Masarap yung ulam eh.
may panin, ano ba kayo? May paninda ba kayo?
Oo, yung seaweeds, yung lato doon ang dami.
May dala-dala. Ang dami namin pa naman kanin. Puta.
Wala tayong ulam. Pupunta doon si Cecil pagkatapos.
Hindi ako marunong mamitas nito eh.
Silalim, basta pitasin mo lang. Yan, nanguha. May, may nagdidilis din doon sa kabila.
Doon talaga kanina, napakaraming dilis dito eh.
Yan. So, ayan, nanguha si Tisoy ng, kwan, ng lato kasi sarap yan yung ulam eh.
Plastic, plastic!
Plastic?
Wala nga akong plastic.
Sa kwan, sandali kuha ako plastic. Doon sa car. Lagay mo na sa timba mo. Yan.
Dali ko na eh.
Kuha pa? Kuha ka pa.
Puta ako.
Oo, kuha ako plastic.
Oh, dahil nakuha ka na plastic.
Kuha naman ako plastic dun sa car. <clears throat>
Hawakan mo.
Kuha kami ng lato. Uh, oo, meron doon sa kwan ko. Sa bag.
Ah, dito lang yan sa highway. So, iyan yung gamit na pangisda. Sorry.
Bilisan nyo. Bilisan nyo. Tanghali na tayo.
Kaya nga. Ang high tide kasi alauna pa eh. Hindi ba umalas
Hindi kasi may fresh, may fresh na siya. Yan.
Hindi, kahit na.
Ay, daming dilis pala.
Kahit na fresh, eh, kahapon wala naman tayong fresh.
Kaya nga eh.
Ang
So, ayan, nakakuha na siya fresh. Naghakuha sa mga lato. Sarap yan eh. Lagyan kamatis saka yung sibuyas. Yan. Dito lang yan. Huwag dyan ang hugas. Ibabad dyan rin sa kwan. Sa maalat na tubig para hindi luluyos.
Ha?
Lagay ko yan sa timba mamaya. Kasi pag kwan, pag hata na.
Ano? Tama na.
Kaya sa maalat na tubig.
Pag ano? Pag ano, ano mangyayari dyan?
Ah.
Para buhay na buhay siya pag nakababad. Kahit isang magdamag siya.
Ilagay mo dun sa ano.
Sa maalat na tubig.
Ilagay mo rin sa cooler ko. May cooler ako sa likod.
Hmm.
Ang dami ka ba nahuli?
Hmm.
Apat lang?
Ha?
Apat lang.
Ah, saan ka ba galing, Tisoy? Walang hiya ka.
Ang dami doon. Dilis
Saan ka
Ay, la,
pa mo.
galing?
ginambayan akong mackerel dun eh. Kaya ganun.
Ha? Saan?
Sa, sa ano?
Saan?
Sa Black Watch.
Saan ka galing?
Wala doon?
Kahapon pa inaantay namin kayo doon kahapon eh.
Sabi punta ka doon kahapon.
Hmm. Dahil namin nahuli.
Dami ba yun? Ano ba yun?
Ayun.
Sisi lang kay Piso.
Sisiw lang yon sa kanya. Grabe ano?
Hindi yun madami doon.
Hmm.
Sa mga ganun.
Kaya yun lang guys. Video for today. Nanguha kami ng lato dito. Ayan. At saka dilis. Kaya mamingwit kami doon.
Yan, napakita mo na.
Halika na. Yan. So ayan. Nakuha na isang bag.
Tingnan natin doon, baka may dilis doon.
Tara.
Tara, tara.
Ilagay mo sa likod ko yan.
Tara.